Tinawag na fake news etong si Karen Davila ng kampo ni Sara Duterte. Hindi po bagay. Ulitin ko lang ah, hindi bagay. Na ngayon ang mag-aakusa ng fake news o na sila ay biktima ng fake news ay si Sara Duterte at ang kampo ni Sara Duterte. Hmm. May basihan. Meron pong reliable source ang isang Karen Davila. Sabi nga ng mga netizens, yun naman pala eh. E di sana ginagamit mo yung confidential funds mo, Sara Duterte, para alamin, para mag-imbestiga, para magbayad ng mga yung tinatawag na information purchase, para nga alamin kung saan galing at sino ang reliable source ni Karen Davila. Yun ang dapat mong ginagawa. O ayan, durog ka ngayon uli sa mga netizens. Una pa lang, wala kang karapatan na mag-akusa ng fake news sa ibang tao dahil kayo po ang pasimuno dyan. Kayo po ang reyna dyan, ika nga. Natural lamang na may sasang-ayon sa'yo na ikaw ay biktima ngayon ng fake news. At yung mga yan po ay ang mga D D S din na sanay na sanay magpakalat din ng fake news at maniwala sa mga fake news, no? Nyo. Sa puntong ito, ang mga biktima nyo na lang ng fake news sa tingin ko ay yung mga talagang uh, baliktad na or baluktot na ang kaisipan ng mga D D S. Yun na lang naman eh. Wala na po kayong mabibiktima sa tingin ko. So ngayon, ang masaklap, mukhang mas maraming mga netizens ang nagtatanggol ngayon kay Miss Karen Davila. Hmm. Pumanig ang ilang netizens sa veteranong, veteranong broadcaster na si Karen Davila uh, matapos siyang batikusin nga ng mga taga-suporta nitong si Sara Duterte matapos sabihin ng O V P na entirely fabricated daw ang pahayag ni, ni uh, Karen Davila tungkol nga sa posibilidad na siya ay maging presidente, I mean itong si Sara Duterte, at habulin naman kuno ang mga tagong yaman ng mga Marcos. Ang ibig sabihin ni Karen Davila doon sa malawak na konteksto ay siguradong gaganti kayo sa mga Marcos. Gano'n naman eh. At kilala kayo dyan, hindi naman bago yan. Bakit fake news?